Charge ko lang yung camera ko, baka malubat.
Hindi ka tinapay.
Bumili ako. Bumili ka? Anong binili mo? Kunti lang yung binili ko eh. Mga... Pero kasya na to sa atin. Eh, magkano sa banana cute eh?
20 po yan.
20? Eh, ilan? 20-20, di ba? Ay, Jack, ay, dito na. Eh, bante. Okay, ayan. Center stand mo. Grabe. Ito na naman kami ni Jack. Mga... Ito na kami. Grabe. Ramdam ko agad yung init ah. Ayan na mga master. Nandito na naman kami ni Jack. Nakasama ko si Jack. Ha, ang lupit natin. Tayong dalawa lang. Wala. Walang mga ano, walang mga angler, mga master. Saan kaya sila? Bakit wala sila dito? Solo namin ngayon ang ano, spot. Kami lang. Eh, no, wala. Wala naghahagis. Wala pa pala. Ayan! Nandito na kami ni Jack ulit. Mag-harvest na kami ng ano. <laughs> Harvest. Parang ano ah. Sure na.
Sure yan. <laughs>
Ano, mag-field test kami ngayon ng DIY namin ano, sabiki. Super sabiki tawag namin dito.
Pag nakagat ng sabiki, grado.
Pag nakagat ng bit, oo, to comatose agad. Wala nang release-release.
<laughs> Kumatos.
<laughs>
Ang laki ng hook eh.
Super.
Kumatos talaga dun.
Super hook ang ginamit namin.
Kaya lakas ng hangin. Hindi paglalagyan ng payong, malakas ng hangin.
Okay, magsombrero lang muna tayo. Ito, si Jack ang mag-field test.
Ganda yung bidbid eh.
Ayan, oh. Ah, ang ganda pa naman ng pagkakagawa ko ng super sabiki, oh. Ayan.
Ako, mag-bait cast ako, pang professional na galawan. Ayan, mustad yan, mustad yun.
Kaya to.
Sinabi ko, nabanggit ko na, mustad. Malupit yung hook na yan, mustad. Gamit ko palang ano, ito pa rin ultralight natin. Pounds lang maximum nito sa akin eh. Yung, tapos na yung ano namin, tapos na yung setup namin ng mga rod namin. Ako ultralight lang gagamitin ko ngayon. Si Jack, siya yung magpi-field test ng gawa natin ano, tawag nito, sa Biki. Papakita ko muna sa iyo yung ginawa natin sa Biki. Pag ito effective, ibenta natin to. <laughs> Ayan, no. Ayan. Loaded with mustad hook.
Pagkumatos.
Ang kumatos. Tapos, ayan, yung gawa ko rin yan, yung floater na yan. Itong floater, branded to. Alam nyo ba itong floater na to? Ano to? Havaianas. <laughs> Malupit. Yung tsinelas na Havaianas sa bahay, sinira ko. Ginawa kong floater. <laughs> Ang ganda kasi nung Havaianas eh. Yan. So si Jack.
Testing.
Jack, balita mo na lang ako, Jack, pag nakahuli ka na ng ano.
Ito.
Ng, ayan oh. So natin, no. Tingnan natin kung may mahuhukse tayo dito. Habang tinetesting ni Jack yung ano natin, yung ginawa natin sa Biki. Dito naman. Ito mahirap against the wind yung casting, mga master. Mahirap talaga to. Unlike pag ano, flow sa pag flow sa hangin, ano, layo. Ito ang pinakamahirap mga master, yung pumukol sa ano, sa against the wind na ano. Kasi hindi ka makakapukol ng na malayo. Parang hirap bumato ng ano, ng against the wind. Kailangan tama-tama yung bato mo. Bumabalik eh. Eh lalo na to 7 grams lang. Ang hirap. So, ayan mga master, dahil walang pag-asang tumigil tong hangin, no. At saka against the wind yung hagis ko. So hinigpit ko na muna yung ano natin, yung tawag nito, ultralight natin. At magsiset up muna ako ng ano, itong isa nating rod. Hindi ako makabato ng maayos eh, dahil ano, malakas ang hangin, against the wind pa. So ngayon, Tayo mismo magte-testing nitong ginawa natin sa Biki. Ayan. Field test. Ayan. So mamaya titestingin natin itong sa Biki natin mga master. Wala. Adali si Jack oh. <laughs> Ano yan? Ano yan, Jack? Tingnan natin. Ha? Ang bigat? Baka basura. Ay, bakoko.
Oh, oy! <laughs> Makuko!
Bakoko!
Uy, ang laki.
<laughs>
Ang laki, Jack. Oh. May pamprito na si Jack. Oh.
Ah, kalawa.
Ang galing ni Kuya.
Ayun, oh.
Ha?
Ya, bili kaya?
Dali.
Ricky Maro!
<laughs>
Ay! Sakto lang! Gagi!
Ayan.
Ay, nabaluktot.
Ang laki.
<laughs> Baluktot yung ano ko.
Kawawa.
Ah, grabe.
<laughs> Dali ah.
Ay, laki gago.
Dali, dali.
Dali, dali. <laughs>
Okay, 1-0 na.
Andun lang pala oh. Uy, uy.
Ang laki, oh.
Laki oh.
Ah, kasing laki.
Ok, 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 ok.
Ok, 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 ok.
Ok, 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 ah.
Buhay mo.
Aray, nagagat. Oh.
Yun, oh. Pakita mo, Jack. Ayan, oh.
Yan. <laughs>
Dali.
Dali sa soft bait. <laughs> Palitan, palitan.
<laughs>
So, nabaluktot eh.
Baluktot na.
Oo, nabaluktot.
Ang lakas.
Nabaluktot.
Natin tong malaking rod natin. Ah, meron tayong ano, floater tapos soft bait. Para siguradong walang sabit. Magbakoko na muna tayo, walang bidbid eh. Wala yung target nating ano, isda.
So, ano lang. Ano lang tayo, retrieve, retrieve, dahan-dahan. Kasi soft bait yung gamit natin, no? Meron naman tayong floater kaya hindi yan, ano, hindi sasabit yan. Fish on, ang laki! Ay, grabe! Ang laki! Fish on, oh master! Di ka na makakawala sa akin. <laughs> Ano to? Ay, kinain!
Putang ina na wala.
May kumain! Ayop!
Ano yan?
<laughs> Ala!
Grabe naman yung kumain na yun.
Hindi, may kumain!
Oo. Grabe ang laki ng kumain.
Ang laki ng kumain! Grabe!
Yo.
Tinan mo!
Wala eh. Laki ng kumain. Ay, ano siguro yun? Baka yung ano yun, yung mamali.
Mamali! Tinan mo, halika! Ang laki nito!
Laki nga.
Nahookset ko! Nahookset ko tapos may kumain na malaki. Oh?
Ah, bakoko! Laki oh!
Pero may kumain sa kanya.
Laki ng laki oh!
Nahuli na, kinain pa.
Laki oh! Ang laki ng kumain pa!
Nahuli ko na, tapos may kumain pang malaki.
Oh! Laki oh! Bakoko yan oh! Laki oh! Oh! Bakoko yan, laki oh!
Grabe.
Kaya pala gumano yung rod mo eh, no?
Putang ina kinain po, may malaki pa pala yan dyan.
O, eto, pingas eh.
Grabe, ang tulas ng ano nun.
Ang talas pati ulo.
Laki buko.
Ay, barakuda siguro yan.
Ay, di ano yun, baka yung ano, yung, pag hindi barakuda yung ano, mamali, yung mamali.
Bumira, no? Barakuda. Yung ano nga barakuda nga? Bitbit. Ay, hindi kaya na
Hindi kaya ng mamali to.
Mamali.
mamali yan. Laki niyan eh.
Ano to, barakuda?
Oo, barakuda yan.
Barakuda siguro.
Maliit yung ano ng mamali.
Putang ina, wasak oh.
Barakuda siguro yan, malaki
Tapyas ang ulo.
Wasak oh, barakuda to, bumira to.
yan.
Putang ina,
Ito, sayang laki.
Tangina naman to, nakialam pa eh.
dyan may malaki.
Bako ko lang.
Ang laki oh. Ang laki oh.
Laki sana oh.
Ngayon lang na-encounter niya na.
Oh, tingnan mo nga oh.
Sariwa-sariwa, ano.
Oh, tingnan mo naman oh.
Mga isang kilo.
Putang ina oh, binira.
Ubos, laki nga ng sumagpang ano.
O, isang kilo to.
Kinain niya talaga buo. Oh, kung nadali niya to, putol pa yung ano mo.
Sayang.
Oo nga. May, sabi pansigang. Ito na lang sa'yo, pansigang.
Oh, pwede yan sa'yo, ate na lang daw tayo. <laughs>
<laughs> Grabe siya. <laughs>
Ang laki, no?
Ang laki ng umagat. Dala. Ay kasi.
Laki, no? Laki yan, oh. Tingnan mo naman, oh. Mga isang kilo mahigit siguro.
Teka, eh ano to eh. Umahigit 1 kilo to. Teka lang. I-vlog natin to mga master. Grabe. Pambihirang isda to. Hinatian pa ako.
Kaya yung rod mo, gumanon eh.
Balik ko eh.
Kaya pala gumaan bigla eh, no?
Oo, gumaan bigla.
Kasi nawala na ng ano, kalahati. <laughs> Nawala na ng kalahati, kaya gumaan.
Hindi lang kalahati. Ang tinira sa akin, 1/4 lang.
<laughs>
Ang laki nito oh.
Wala na natira.
Master, record break sana. Yung pagkakaano ko.
Wala na natira.
Wala na natira.
<laughs> Huli na, sayang.
Grabe.
Sabi sa'yo, malalaki na yung bakoko dito eh.
Pinakamalaking na hook set ko. Tignan nyo, oh. Nahuli ko na, inagawan pa ako ng barakuda. Kaya pala biglang gumaan, dapat hinila ko agad eh.
Abutan yun eh.
Inabutan siya ng ano, barakuda.
Inaanan lang eh, no?
Tingnan nyo natira oh. Estimate ko dito mga 1.5 kilo to. Laki. Tingnan nyo natira oh. Sariwan-sariwa. Ayan, kita nyo mga master, sariwan-sariwa oh. Yung hasang pulang-pula. Oh Jack, pangsigang din to. Sama mo to doon.
Huwag yan, wala na laman yan eh.
Ayun oh, taba. <laughs> Grabe.
Wala na yan. Bigay mo na sa kanila yan.
Ang lupit. So ito yung pinaka ano. Grabe naman yung barakuda. Busog na yun, barakuda na yun.
Wala na. Boundary na siya.
Boundary na. So ay mga master oh. Tingnan nyo naman yan oh. Tingnan nyo kung gaano kalaki. Ang laki nito. Tingnan mo kung gaano kalaki oh.
Gaya ng patay, no?
Pati ulo oh. Tingnan mo yung ulo oh. Baka pating. Kasi buo eh.
Ang talim ng ano, no? Ngipin.
Kinain niya ganun. Ay, grabe naman yun. Sayang oh. Ay, bako ko na sana ako malaki. <laughs> Ayan. Ayan mga master, huli na, nakihati pa. Ayan oh, ang tiniran lang sa akin nung ano, hasang. <laughs> Grabe. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki itong isda na to. Ito mahigit 1 kilo to. Yung na-hook set natin. May aangat ko na sana, kaso lang eh, kinain ng barakuda. Ang tinira sa akin, tiyan. Tsaka kalahati ng 1/4 ng ulo nga lang eh oh. Bunganga na lang tinira sa akin. Sabi siguro ng barakuda, oh, sige, sa'yo na yan.
Akala ko, pero biglang gumaan eh. Kasi yung rod mo nakaganon, no?
Oo.
Tapos biglang gumanon, no?
Oo, tinapyas na.
Uy, sabi kala ko nakawala eh. Ano yan? Ba't ganyan yan? <laughs> Yung pala kalahati na lang.
Kala ko nga pula. <laughs> Grabe nangyari, oh, master.
Akala ko basura na lang eh.
Sayang, sayang. Wala na, nawala na ako ng pag-asa.
Yan na!
Ano yan? Bakoko, bakoko.
Bakoko yan! Bakoko!
Ah, bakoko yan, bakoko.
Yan na! Dadaan natin, dadaan natin, baka bumiglay!
<laughs>
Kaya mo yan! Ayan na, namalaki!
Ay, laki, laki, Jack.
Ayan na, malaki! Ah! <laughs> Ay! Ay!
Alalalala, bilisan mo, Jack.
Ay!
Bilisan mo, Jack.
Ay! Ay! Kalbol ka!
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Ay! Ay, wag! Wag! Kayanin mo! <laughs> Ayan na, ayan na.
<laughs>
Ay, mabigay yung hook!
Ay na, ay na. Ah, magaan lang, kayang-kaya.
Ayan na! Oh, kaya!
Okay, hook set.
<laughs> Dali!
Yes. Dali, dali.
Ganun pa rin kalaki kanina. Parehas kalaki, no?
Malit-lit ng konti. Ay, oh, mas malit ng konti. Ay, kumpara mo doon sa ulo.
Ay.
Dali, kumpara mo doon kung gaano kalaki.
Ay, malaki. Malaki masyado yun.
<laughs>
Maliit ulo nito eh.
Grabe, naka-hook set na naman si Jack.
<laughs> Dali! Si Bakoko!
Oh, tinan mo.
Laki yan. Laki rin ito. Bakoko. Malaki rin to.
Ah! Ewan ko kung isda to o barko to.
Baka mamali yan na malaki. Kailangan mo na yan.
Ah, grabe. Damit. Ano ba yan?
Oo, tamaan.
Kaya pala eh. Grabe na ito, master. Ayan na. Agoy! Lakas ng hangin. Alright. So, ayan mga master, tapos na yung ano natin, oh, field test sana nung ating sabiki, kaso lang ang sama ng tubig. Hindi naman kami na zero, no? Ako hindi rin ako zero, 1/4 lang, ay 1/16 lang ang nahuli ko. <laughs> Grabe kasi talaga naman yung ano eh. Yung bakoko. Ang laki ng bakoko mga master. Siguro estimate ko mga nasa 1 and 1/4 yung bigat nung hatak kanina eh, nung bakoko. So talagang ang bigat talaga ng hatak niya. Tapos all of a sudden, bigla na lang bumigat ng husto, yung pala, may kumain sa kanya sa ilalim habang hinihila ko siya. So tingin ko pating. Kung hindi barakuda yung pating, pero mukhang pating yun dahil grabe, grabe talaga. Ang natira na lang sa kanya, yung bunganga na lang at saka yung hasang eh. So yun, yun ang isa sa mga experience ko sa pagpi-fishing na hindi ko rin makakalimutan mga master. Kakaiba talaga yun. <laughs> Sobrang Bihirang mangyari yon sa ano eh, sa fishing eh. Nangyayari pero bihira, no? Ayan sa atin ngayon nangyari. Sobrang nakaka-amaze. Na-amaze ako na hindi ko maintindihan kung manghihinayang ba ako o ano. Matatawa o ano. Hindi ko alam yung ano ko, reaction ko eh. Kasi kala ko talaga ano na eh. Maano ko na, malaland ko na eh. Nailand ko naman. Kaso yung bunganga na lang nailand ko. Kung saan nakasabit yung hook natin. <laughs> Tsaka yung hasang. Grabe pa. So yun mga master, yan ang ganap sa ating fishing ngayon. So si Jack nakahuli, no? Ayan, nakahuli rin siya ng ano, malalaki rin nahuli ni Jack eh. Apat sana yung mailaland ni Jack, so hindi kinaya ng hook namin. Maliit lang kasi yung hook na ginagamit namin. So hindi maganda yung hook na ginagamit namin. Kasi na ano, nababaliko siya kapag malaki na yung ano, malaki na yung kumagat. But anyway, successful pa rin naman yung aming ano, fishing. Hindi ko nga lang na-testing yung ano, yung ginawa ko sa Biki. Hindi ko masyado na-testing kasi nga ano eh, wala yung isdang target namin. <laughs> Walang kumakagat. So hindi natin alam kung effective or hindi. Pero mukha namang effective yun kung ano, may isda. Mukhang walang isda kanina eh kasi masama yung ano eh, tubig. Malakas ang alon. So yun, ganun pa man. Eh, nakakatuwa pa rin yung ano, experience natin ngayon, kakaiba. O, once in a lifetime siguro yun sa pagpi-fishing, no? Bihirang mangyayari pero bihira. Na hookset mo na may kumagat pa, may kumain pa. Grabe, nakakaano. Basta hindi ko ma-explain. Nanghihinayang ako. <laughs> Kasi hindi ko naiangat yung malaking bakoko na yun. Sayang yun. At the same time, iniisip ko kung ang nakagat niya yung parte sa may hook, siguro wala rin. Puputulin din yung line natin ng ano ng predator ng bakoko, no, ng isda. Kasi hindi kakayanin ng hook yun eh. So, tingin ko malaki yun dahil kita nyo naman, ang natira sa bakoko, ano na lang, bunganga na lang at saka yung hasang. Pumapalag-palag pa siya sa ilalim eh. Eh, ganun talaga.
Nangyayari pala talaga yun. Kala ko sa, napapanood ko lang na merong ganun eh. Nangyari na rin pala sa atin. First time nangyari sa akin yun. So, ayun lang mga master, hanggang dito lang yung ating vlog, no? Maraming salamat sa pagsama nyo rito sa ating maiksing fishing session. Actually, ang purpose natin is ano lang, field test lang, pero ayun, nakapag ano tayo, hindi natin na-test yung ano natin. Sa susunod na lang siguro.